Okay naman po. Ano masasabi ninyo sa ating San Teodoro?
Bakit nagbago?
<laughs> Yes.
Oo.
Yan ang napakalaking
Ya
Lahat ay nagbabago.
katanungan.
Oo, dahil nga nabusog, nagbago po ang isip, ayan.
<laughs> Oh.
Yung malapit na lang.
Besides, parang mas trip po na pumunta ng ilog, ayan.
Oh. Ayan. Kaya nasa ilog ngayon.
Oo, kaya nasa ilog ngayon at iniwasan po ang ahon, ayan, dahil sobrang busog.
Oo. <laughs> Yun pala ang dahilan. Oh, may dalawa pa ho tayong i-interviewin mamaya. At uh, hindi ho magkaintindihan kung saan ihahabilin yung kanilang ano, bisikleta. Ayan, paparating na po yung isa oh. Ano po naman kaya ang dahilan nito? Bakit ito'y pumayag na magtiboy na lamang? Ayan, paparating na. Hirap na hirap po maglakad kasi ang kanyang shoes ay declits.
Oo nga.
Ayan. O, para ho siyang si, ano, si Lotus Feet.
Hindi ko kayo niyaya, hindi niyo malalaman.
Oo, yan. Si Lotus Feet, paparating na. Oo. Kanina na interview ko na. Bakit biglang nagbago at ano ang dahilan? Mula San Teodoro, kagabi ang usapan natin ay San Teodoro.
San Teodoro.
Ay, bakit tayo napapunta dito? Ibahagi nga po ninyo ang inyong karanasan at dahilan. <laughs>
Kasi nagbago na yung tsura ng taboy.
<chuckles>
Naging
Naging taboy.
Taboy.
taboy na, hindi na, oh,
Naging taboy na.
Hindi na tiboy.
hindi na tiboy, naging taboy na.
Taboy na daw.
Oo.
Naitaboy na yung mga bato.